Sakit, madam?
Hindi po. Mhm. Ano niya yung tsinelas?
Mochi, bitawan mo yan, Mochi. Bitawan mo yan.
Nakikinig oh. Ang galing naman. Tatago siya.
Basa na sa laway mo? Ikaw. Tago siya. Pinapalo yung bunganga niya.
Sakit, ma'am?
Hindi po.
Ba't parang sobrang lalim naman kumpara mo dito? Sinusundot mo to, ma'am?
Minsan. May ano yung mas sakit na hindi ko maintindihan.
Ang daming buhangin sa loob.
<laughs> Kahapon kasi nagtanggal ako ng ano, yung patay na puno sa taas. Yung mga po lupa nagsabog sa paa ko.
Kaya naman pala eh. Masakit, ma'am?
Hindi po.
Sabihin po pag masakit.
Yan, ma'am, masakit.
Medyo.
Ay, sorry po. Ayun, oh, ma'am, oh. Diba ang dami niya? Balikan.
Yan.
Yun, thank you! Meron pa yun, ma'am, ha? Mamaya ko lang tatanggalin. Pinali. Po.
Hindi ako yung nag-usap sa ko.
Ah, okay.
Minsan nagkakaroon din kayo ng customer na ano yung isang buong pamilya, isang araw lang.
Ay, opo, ma'am.
Eh di ano yung pahinga niya, isang ano, yung papahinga lang kayo pag kakain lang, gano'n.
Tapos ko na silang linisan.
<laughs> Paano pag lunchtime?
Ano po ganito? Pag ako po nag-start, pag isang pamilya po, 8 ang start talaga.
Mm.
Para di baling hindi ako kumain ng tanghalian, matatapos ko silang na mga maaga. Mga sabihin na natin mga 3, ganon. Hindi na ako tatanggap.
Hmm.
Yun na yung pinakapahinga ko kasi dire-diretso yung gawa ko eh.
Mm.
Sorry, madam. Kuha ko din yung gusto kong tanggalin.
Eh, minsan may gustong tatlo sila, gusto alas 10. Sabi ko, hindi po ako pwede. Ipipilit ng ipipilit. Sabi ko, ma'am, break time ko po kasi ang 12.
Mm.
Sabi ko, kaya hindi po ako pwede. Kung tatlo po kayo o tatlo kayo at anim na start kukunin nyo, start po tayo ng 8. Hindi pwedeng 9, 8 po tayo. Para matatapos ako, pwede kong ibigay yung break time ko pag buong pamilya talaga na maramihan.
Okay lang, ano, kahit wala kang kain.
Oo, sa tanghali. Kasi nire-ready ko na yung sarili ko dyan eh. Kakain na ako ng agahan. Marami-rami.
Inom lang ng water, yun na, ayos na yun.
Oo, more on tubig na lang. Tubig, tubig.
Mama?
Po.
Bakit tubig lang iniinom mo, hindi shake?
Ha?
Hindi.
Bakit tubig lang pinapainom mo, tsaka hindi shake?
Hindi chips?
Hindi. Bakit hindi mo iniinom yon shake, yon tubig lang?
Shake.
Para healthy. Kailangan laging water.
Healthy ako. Di ba, Ma?
Sakit, ma'am.
Hindi po.
Mama, di ba?
Opo.
Healthy ako din.
Naka-charge ka na naman?
Ano ba?
Naka-charge ka na naman?
Hindi.
Hindi. Tapos ka na bang kumain?
Apa.
Nag-toothbrush ka na po?